Ito talaga ang masasabing totoong laglagan, 'di ba? Hindi marunong mag-ingat itong mga ito. Alam nila sa sarili nila na darating ang oras na maglalaglagan itong mga ito. D D S versus D D S. Ganyan naman ang labanan eh. Kadiliman versus kasamaan. Sabi nga ni Harry Roque. <laughs> No, ayan. Totoo ah, ito ang pinakamatinding laglagan na nangyayari ngayon. Dati, marami na rin talagang uh, duda na etong video nga na or etong pulveron video na ito ay may katotohanan. Talagang duda ang marami sa, sa mga kababayan natin. At uh, ang iniisip nga, ang sapantahan ng marami, si Harry Roque talaga ang may pakana neto. Nauna na po yung uh, pahayag na itong si Harry Roque na kaya daw niyang magpabagsak ng gobyerno. Hmm, yan. Napakaliwanag na kayo ang bumagsak. Hindi niyo kaya na pabagsakin ang ating gobyerno. Malala ka, Mister Harry Roque. Sobrang tindi na neto, ha? Malala na talaga ang kaisipan ng isang Harry Roque. At ayan, ang isa pong uh, dating D D S vlogger na mukhang um, bumalik na kay P B B M. Ngayon naman, syempre, kailangan niyang sabihin ang katotohanan. At dito po, takot na takot ang mga katulad ni Harry Roque na matagal nang nabubuhay sa kasinungalingan at sa kadiliman. Takot na takot yan. Natural lamang itatanggi. Mm, at po, si Harry Roque, ang orihinal na pinagmula ng Polvoron video at ang siyang nagpakalat nito sa publiko upang sirain ang credibility ng Pangulo. Yun naman ang totoong intensyon talaga na itong mga kaguluhan na ito. Magsiraan. Sirain ang nasa Malacanang at pabanguhin ang mga nagmamadali sa pwesto katulad ng mga Duterte. Ganyan po kalala. Pero sa tingin ko walang lusot dito si Harry Roque. Kung ikaw ay matino, mas maniniwala ka siyempre doon sa doon sa mas walang kakayahan mm-hmm, na magsinungaling. At yun nga po ay itong dating, uh, dating D D S vlogger na nagngangalang Peebles Cunanan. Yon. Nako, sayang ka talaga, Mister Harry Roque. Tignan niyo naman po ang itsura na itong isang ito. Hmm. Eto, alam niyo naman yung Polvoron video, ano ho, yung kuno ay si P B B M pero halatang peke naman. At ulitin ko na yung mga naniwala doon sa Polvoron video, sa tingin ko sila ang pinaka or may pinakamalaking problema <laughs> sa kaisipan. Yung naniwala na yun talaga ay si P B B M. Tignan niyo naman ang itsura ni Harry Roque. Wala nang pag-asa to sa tingin ko.